Ayan. Papasok na tayo sa ating eroplano.
The exits are clearly marked throughout the cabin. Locate the exit nearest to this exit during an evacuation. For further information, please study the safety card found in the seat pocket in front of you. Electronic devices like laptops and tablets.
<laughs> Grabing pangyayari na to. <laughs> Ah, exciting. Oh, yan. At least ang first time nila eh unforgettable. Oh, ang ganda ng mga bangka. Oh. Oh. Oh, sa'yo. Uy, ano? Sige lang, video-video pa rin.
Eroplano, tapos yung sa bangka.
Dito na?
Ah,
Sana ba?
bakit ito itsura? Samantalang doon sa picture, parang ang laki-laki. Kuya Kem?
Yeah.
Ah, okay.
Boracay the Craze.
May nagdala na ng bag ko. Ito, ito dalhin mo. Doon na yung bag ko. So, aakyat na kami guys. Sa aming hotel. Sa aming kwarto pala. Amo siya? Oh my God.
Parang nasa Baguio.
Correct. Aray ko. Ah. Uh-huh.
Thank you po.
Just go. So, ayan guys, ang hotel.
Nine.
So, ayan na nga guys, andito na kami. Andito na kami.
May blower, Lara.
Yay! Dito pala plancha na nila.
So, andito na kami sa aming...
Yung magbubukas ko yung pa.
Saan saan yung bag?
So,
Baka pinapaupo niya yung bag. Anong tumatanaw kaya
Yung doorknob.
mukhang ano, hindi nag-success ang business.
I mean, yung price niya, relative.
Hindi nag-success ang business.
Okay na naman, malambot.
Ayan ba? Ayan.
Pero may tsinelas ba?
Buti na lang may tsinela. Ang tipid na mata.
Di ba sa A T L may tsinelas?
Oo.
Kasi parang wala nang check-in these days eh.
So,
Kaya parang sila rin.
pero nak matagal na nakabook eh.
Tagal na.
Oo, dapat inayos nila bago naka, ano, naka-ready na, di ba?
Hindi, asahan nila.
Parang din parang din yung ano, totoong buhay, di ba ano, pag matagal po hindi mo ginagawa.
Pagka mga to.
Mm.
Di ba may hangin sa labas? Ni-request ko with window.
So, ayan na nga guys.
Kasi may nag-comment daw na ano, wala daw kabinta-bintana sa sobrang age.
Andito na kami. So, ano ba yan?
Binasa ko yung mga reviews ko.